Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang Kabanata dalawampu't dalawa ng Barya-barya at Papel-papel. Ang unang bag na binigay sa akin noong Pasko, ikadalawamput lima ng Disyembre, taong dalawang libo't dalawamput isa na binigay sa akin. Dalawa na lamang ang natira habang ang aking nabili sa halagang tatlong daan at limampung piso. Matutunghayan din natin mamaya. Bago muna yan, ito ang aking database ngayon sa Numista. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayo magdagdag o magbawas ng iyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, fantasy issue ng mga barya, at token. Hindi ko ito ini-sponsor, ngunit aking nirekomenda sa mga kolektor na nakakanood ng video ngayon. Ang ating uunahing barya ay galing ng Malaysia. Makikita sa harapan ng Tepuk Sirih at Kapur. At sa likuran naman, ang dalawampung sen. Makikita naman sa likuran ng gumamela at ang denominasyon at ang pangalan ng Bangko Sentral nila. Dako naman tayo ng Thailandia. Ito ay limang baht. Makikita sa harapan si Bhumibol Adulyadej na namunong hari mula noong labing siyam apatnapu't pito hanggang dalawang libo't labing anim. At sa likuran naman, isang templo, taon ng paggawa, dalawang libo't labing anim, at ang denominasyon at ang pangalan ng bansa nito. So, balik tayo ng Estados Unidos. Ito naman si Thomas Jefferson, gawa noong labing siyam animnapu't walo, may markang S, gawa sa San Francisco. Ito ay Estados Unidos. At sa likuran naman, isang gusali na tinatawag na Monticello. Yan, Monticello. Ito naman, Estados Unidos ulit, labing siyam walumput pito naman, may markang D, gawa sa Denver. At sa likuran naman, isang gusaling Monticello. Ito galing ulit ng Estados Unidos, taong dalawang libo't pito naman. Ang disenyo sa harapan ay ginamit na mula pa noong taong dalawang libo't anim na pamalit dito sa dating disenyo na ginamit mula noong labing siyam tatlumput pito hanggang dalawang libo't tatlo. Makikita pa rin sa likuran ang isang gusaling Monticello. Yan.
Ito naman gawa naman noong taong dalawang libo't labing dalawa, may markang D. Ito ay gawa sa Denver. At sa likuran naman, Monticello. Dito ulit, dalawang libo't labing lima, may markang D, gawa sa Denver. At sa likuran naman, Monticello. Dito naman ulit, Estados Unidos, gawa noong labing siyam walumpu't anim, may markang P, gawa yan sa Philadelphia. At sa likuran naman, ang isang sangay ng olive, isang dahon at isang torch. Ito naman, gawa naman noong labing siyam siyam na put dalawa, isang dime ulit. Yan, D, D Mint Mark, gawa sa Denver. At sa likuran naman, dalawang dahon at isang torch. Dito naman ulit sa Estados Unidos, labing siyam siyam na put anim, gawang D, Denver. Ito naman sa likuran. Ito ulit sa Estados Unidos, ito naman ay labing siyam siyam na put walo, gawa sa Denver, may markang D. At sa likuran naman, ito. Dito naman ay gawa naman noong taong dalawang libo't apat, may markang D, gawa sa Denver. At dito naman yan sa likuran. At dito naman sa kahuli-huli barya ng sampung sentimos ng Estados Unidos, yan na may gawa noong taong dalawang libo't walo, gawa sa D, gawa sa Denver. At ito naman sa likuran. Dito babalik na tayo sa Asia. Ito ay China, isang yuan, gawa noong taong dalawang libo't isa, makikita sa harapan ng isang halaman at sa likuran naman ang denominasyon na nakasulat sa Intsik. Ito yuan, ito naman ay pinyin. Dito naman ay limampung euro cent. Ito ay galing ng Belhika, gawa noong taong dalawang libo't dalawa. Makikita sa harapan si Haring Albert Ikalawa at sa likuran naman ang denominasyong limampung euro cent. Kita-kita ang mapa na putol-putol ang mapa ng Europa hanggang ito ay binago noong taong dalawang libo't pito. Lahat ng mga bansa sa Europa ay binago.
Ito naman, isandaang peseta ng Espanya. Ito ay gawa noong labing siyam, ito, labing siyam walumput tatlo. Ito ang mukha ni Juan Carlos de Uno na namunong hari ng Espanya mula pa noong labing siyam pitumput lima hanggang dalawang libo't labing apat. At sa likuran naman, isang sagisag ng Espanya at ang denominasyong siyén pesetas. Ang siyén ay Espanyol ng isandaan. Ito ay binago noong labing siyam siyamnapu't dalawa at naging simple na lang ang numero, isa kopong-kopong, dahil sa mga turista nito na hindi marunong mag-Espanyol, kaya ito pinalitan noong labing siyam siyamnapu't dalawa. Dito naman sa Isle of Man, gawa noong labing siyam siyamnapu't siyam. Ang Isle of Man ay isang teritoryo ng U K o nagkakaisang kaharian, at ito naman sa likuran ang dalawang kotse. Ito yata ang kauna-unahang barya ng mayroong kotse sa aking koleksyon. Mayroon naman kotse sa salaping papel ng limandaang riyal ng Cambodia na mayroon ako sa aking koleksyon. Dito naman galing ng Qatar, limampung dirham, makikita sa harapan ng bangka, palmera, at ang pangalan sa wikang Arabe. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't dalawampu at sa likuran naman ang denominasyon sa Ingles. Ang dirham na nakasulat sa Arabe at ang pangalan ng bansa sa Ingles. Dako naman tayo ng nagkakaisang kaharian. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't lima. Ang mukha ni Elizabeth, Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay kanyang ikaapat na larawan sa barya nito. At sa likuran naman, isang leon, denominasyong sampung pence. Ito naman galing ng nagkakaisang kaharian. Fast forward ten years, makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ang kanyang ikalimang larawan na ginamit pa noong taong dalawang libo't labing lima hanggang kasalukuyan. At ito naman ay sampung pence na kabahagi ng isang eskudo ng nagkakaisang kaharian. Ito naman galing ulit ng nagkakaisang kaharian. Ito naman ay gawa noong taong dalawang libo't labing anim, yan dalawang libo't labing anim, at ang denominasyon ay sampung pence ulit, kabahagi ng eskudo ng nagkakaisang kaharian.
Dito naman ulit sa nagkakaisang kaharian, yan ulit si Reynang Elizabeth ng Ikalawa at sa likuran naman, dalawampung bagong pence yan. Isang korona at isang bulaklak, taon ng paggawa ay taong dalawang libo't isa. Dito naman ulit sa nagkakaisang kaharian, yan ay gawa naman noong labing siyam siyam na siyam. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa at sa likuran naman ang katawan ni Britanya. Dito naman ulit, yan ay limampung pence ulit, si Reynang Elizabeth ng Ikalawa, gawa naman noong taong dalawang libo't apat. At sa likuran naman, katawan ulit ni Britanya, may kasamang leon. Dito naman ulit, taong dalawang libo't labing lima, si Reynang Elizabeth ng Ikalawa ulit, yan. At sa likuran naman, kabahagi naman ng eskudo na mayroong denominasyon na limampung pence. Kaakit-akit nga lang na magkabaligtad ang hugis nito. Ito ay pataas, ito ay pababa. Ito naman, susunod na denominasyon, isang pound. Magkapareho ng taon, iyan ay labing siyam walumpu't tatlo, labing siyam walumpu't tatlo. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa at sa likuran naman, isang sagisag. Dito naman ulit, isang pound. Apat na beses ko na to nakuha. Nagmula pa noong Agosto taong dalawang libo't labing walo. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa at sa likuran naman ang isang tulay. Ito naman, dako naman tayo noong taong dalawang libo't walo, si Reynang Elizabeth ng Ikalawa ulit. At sa likuran naman ang buong bahagi ng shed ng mga baryang isa, dalawa, lima, sampu, dalawampu at limampung pence na ginamit. At ito ang buong bahagi naman sa baryang isang pound. At nandito na ang kahuli-huli ang barya sa videong ito. Walang iba kundi ang isang pound ng nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan si Reynang Elizabeth ng Ikalawa, gawa noong taong dalawang libo't labing anim. Ngunit ito ay nilabas noong taong dalawang libo't labing pito bilang pamalit sa lumang isang pound na na-demonetize noong ika-tatlumpu't isa ng Oktubre taong dalawang libo't labing pito. Makikita naman sa likuran ng apat na magkaibang bulaklak, yan ay Hilagang Irlandia, Inglaterra, Scotland at Wales. At nandito na ang aking datos sa numista ngayon kung ilan na ang mga barya sa aking koleksyon.
At nandito na ang mga baryang aking nabanggit sa Kabanata dalawa punto dalawa ng Barya-barya at Papel-papel. Ang pinakamagandang barya sa aking nakuha sa videong ito ay walang iba kundi ang isang pound na bago, isang bimetal na barya, sapagkat ito ay mayroong bulaklak, ayun o, bulaklak at corona. Ayun o, isang pound at si Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Kaakit-akit din ang hugis sapagkat mayroong labing dalawang sulok. Ito pala ay ginamit na rin sa kanilang dating tatlong pence na barya bago pa ang pre-decimal na pananalapi. Yan. Pakikomento lamang sa ibaba kung ano ang iyong pinaka-paboritong barya sa aking ginawang video ngayon. Ako ay magpapaalam na. Si Cyrus Ramos Cuaresma po ang iyong serbisyo sa pagbablog ngayong araw na ito.